Mama, pwede ako magkanta mag-video?
Oh, sige, kumanta ka lang.
Mm.
Basta kanta lang.
Pito, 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 pito. Ang araw sa itong isang linggo. Biyernes, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Martes, at Miyerkules. Halika na, awitin natin to. Ang araw sa itong isang linggo. Biyernes, Lunes, at Miyerkules, Huwebes, Martes, at Sabado.
Pochi!
Halika na, awitin natin to. Ang araw sa
Sakit, ma'am?
Sige, eh, ano mo lang.
itong isang linggo.
Kahit na ano, matanggal lang, okay na.
Biyernes, Lunes, at Miyerkules, Huwebes, Martes, at Sabado.
Tinitiis ko naman kahit masakit yan.
Hey.
Halika na, awitin natin to.
<laughs> Matiisin ako sa kuko ko. Kasi
Nako, ma'am.
Ang araw sa itong isang linggo.
matanggal lang yan, masaya na ako.
Biyernes, Lunes, hanggang Miyerkules, Huwebes, Martes, at Sabado.
Meron pa.
Halika na, awitin natin to.
Ang lalim nga.
Lalim yan.
Ang araw sa itong isang linggo.
Ayan o, yan. Ramdam mo, di ba?
Sakit.
Hindi,
Kaya.
Biyernes, hanggang Miyerkules, Huwebes, Martes, at
okay na, kaya pa. Pag
Balikan ko yun.
Sabado.
alam kong masakit na, ibig sabihin natatanggal na yan. <laughs> Nakukuha, natutumbok mo na.
I give it to
Hindi
<laughs>
you,
lahat,
Pag,
Lord.
ma'am. Yung iba, sugat na yun po.
I give it to you, Lord. I give it me.
ewan ko lang ha. Pero sa akin,
Sa inyo, ganon.
I give it me.
ganun ako, yung case ko.
Hmm.
I give it to you.
Pero hindi naman yung sobrang sakit talaga.
I give it to you.
Na, naramdaman ko lang na nabubunggo na yung yung pusher doon sa pinaka, ano, pinaka-ingrown.
Ay. Pito, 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 pito.
So, ibig sabihin no, pag nabubunggo niya na, matatanggal niya na yon.
Anawit sa itong isang linggo. Biyernes, Lunes, Miyerkules na, Martes, Huwebes, at Sabado.
Kasi natumbok niya na yung ano eh, pinaka problema eh. <laughs>
Halika na, awitin natin to. Ang araw sa itong isang linggo. Biyernes, Lunes, at Miyerkules, Huwebes, Martes, at Sabado. Halika na, awitin natin to. Ang araw sa itong isang linggo.
Saan ka napasok, te?
Um, sa Makati na po.
Ah, anong grade ka na?
Kinder.
Ah, kinder ka na? Ilang taon ka na?
Manong panungga?
Eh.
Ilang taon ka na, te?
Um, five.
Ah, five.
Five na ako.
Sino to?
To, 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 pito, pito.
Yun lang.
Ang araw sa itong isang linggo. Biyernes.
Umaga pasok mo, ga hapon?
Kahapon.
Maga po.
Maaga.
Ah, umaga.
Grabe, ang sarap tulog ko sa gabi.
seven to ten siya, ma'am. three hours lang. Sorry, ma'am.
Ah, sige. Yan, kunin yan.
Yan.
Kapit ah.
Makapit talaga yan. Magkabilaan yan. Mas matindi nga to dito.
Awit sa itong isang linggo.
Yan ang matindi.
Balikan ko.
Biyernes, Miyerkules,
Balikan ko yun. Hindi ko muna kukunin.
Mm.
Huwebes, Martes, sa Sabado. Halika na, awitin natin to ng araw sa itong isang linggo. Biyernes at Miyerkules, Huwebes, Martes, at sa Sabado. Halika na, awitin natin to ng araw sa itong isang linggo. Biyernes, at Miyerkules.
Yung kuya mo, te, anong oras ang pasok? Umaga din?
Apo.
Mm, ilang taon na siya?
Five.
Hmm.
Five. Oh, five din ang kuya mo?
Pa?
Si brother daw po.
Yung brother mo?
Hindi po. Ten.
Aten na siya. Mochi! Yan si Mochi, oh. Sarap ng tulog ni Mochi, oh.
Di yan tulog, gising pa yan nakahiga.
Ayan na ang papa mo.
Ligpit mo na yan.
Yari.
Diyan na si Papa.
Akyat ka na doon. Akyat ka na.
Dali ng bag mo dito.
Ayan, asawa mo.
Opo.
<laughs> Kilala mo na ang <laughs> sa sound ng tricycle.
Ito, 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 ito. Nang itong isang linggo. Biyernes.
May dalaga ka na? Na anak?
Grade seven po.
Ah.
Ang sapatos mo na huwag mong ipasok kasi si Mochi doon ka sa labas maglab magtanggal, ha?
Sana all may bagong bag.
Ay!
Gusto mo ng bag? O, yun na lang. Yung gamit akin na. Ano naman yan?
Ay, may bag ba silang binigay?
Oo, libre yan.
Sana yan?
Pati notebook. Mayroon, di ba?
Opo.
Hmm.
Tapos ano yan natin?
Kasi nag-announce nung nakaraan si Jenna.
Ano ang brother?
Araw sa itong isang
Sorry, ma'am.
Yeah.
linggo. Biyernes.
May P E naman din kami.
Tulungan kita pwede.
Ha?
Pwede naman.
P E na din.
P E naman binigay?
Ay, sobrang mga away.
Ay, salamat. Di nabibili si mama.
Away madami.
Kulay pula.
Pula din.
Kasi din ha.
Ano naman? Maganda nga eh. Makapal yung tela niya.
Talaga?
Ay mo dito.
At na. May na.
Pito, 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 pito.
Ano yung bag mo?
Araw sa itong isang linggo.
Binigyan ka ng bag? Sabi mo punta mo kay Papa dali.
May P E kami.
Hmm? Kapit niya eh.
Yung papa, yeah.
Papa?
No, no, no.
Eh?
Ako.
May ano ka na?
Hindi, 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 hindi. Dito sa daw niya.
May medyas ba?
Ang islay.
Ate, patingin ate.
Wala. Pencil?
Pito, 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 pito. Brother, brother.
Akyat na, akyat na, Darren.
Pito, pito.
Tina.
Pito, pito.
Meron ba rin?
Yung bayan magiliw.
Pangalan mo ah, kasi lahat kayo pare-parehas na may ganyan.
<laughs> Pito, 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 pito.
Mamaya, pagka ano kayo,
Araw, itong
Yung uniform pala ng babae, di pula.
hati-hati na lang.
isang linggo.
Hindi po.
Biyernes ano, itong isang linggo. Biyernes
I-relax mo lang, ma'am. Huwag mo ilalaban. Patong mo lang.
Ito yung calculator.
ano,
May scientific calculator sila, ma.
Ayan.
Ma.
Po. Ay, binigay din.
Oh, swerte nyo ha. Pati kalkyo.
Ma, tingnan mo ang ginawa ko. Ma, tingnan mo ang ginawa ko.
Ate, pwede nga pulbo sa gamit.
Ang galing naman.
Complete din ako.
La, sira.
Kalaban sa na tatawid. Parang
Pito, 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 pito.
kasya, kala ko hindi.
Ang
Sorry.
Oh, ayan.
araw sa itong isang linggo.
Sige, okay lang.
Biyernes, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Martes, at sa Sabado. Hindi ka na, awitin natin to. Ang araw sa itong isang linggo. Biyernes, Lunes, Martes, Miyerkules. Ang ganda kaya ng ano, ng kulay green. You know, eh, may nakita ba tayong kulay green?
Ayun. Ang galing.
Nasa pink? <laughs> Tong, tong, ulitin natin to.
Tumatanong
Araw sa itong isang linggo.
Still.
Biyernes, Lunes, Miyerkules,
Pen.
Grabe ang lalim niya eh.
Ang lalim niyan. Ang hirap niyan.
Yung gamit. Yan na ano to? Pagpasa. Ito na sa pa? Ang dami pa. Wala nga napakasulit ko lang.
Nakita ko
Ano yan?
Ma'am, relax mo lang.
Hmm.
Itong isang linggo, Lunes,
Hindi ko alam kay Papa.
Miyerkules, Huwebes,
Itong Buksan mo dito.
Galing kong gumawa.
Kasya pa?
Uy, patingin.
Kasya. Ay, oo, tatanggal naman pala eh.
Tanggal ah. Ito ano
Ate, akin na lang yung envelope. Wag, kailangan ko yan. Kailangan yung plastic envelope ko.
Yan nga.
Kailangan ko yun.
Ate! Dito sa...
Kasya.
Ate?
Ano to?
Yan, tama na. Kita mo kay mama.
What is this?
Ano ito?
Sorry, ma'am.
Tanggalin mo ito sa una.
Ano?
Ba?
Ha?
Binili mo ba to?
Hindi, hinihingi ko yan daw.
Eh, hiningi daw to.
May resibo yan.
Ah, binili mo?
Ah, binilan ka ni Papa.
Bagsak yan. To, to, Ano yan?
Anak, ang ganda, nak.
Kanya sa'yo Ate calculator.
Ay, yung tatyo nga.
Dali na. Yung panta sa astig, oh.
Yung nga pala kay ano ni Athena eh.
Oh.
Oh, di na
Sakit, ma'am?
Di, okay lang.
ganyan kayo kasi.
Saan yung pin mo ipangalanan mo yan?
Eh, ano yan?
Ate, ate, ate. Oh, tingnan mo.
Hala, yung dami ko pala na ano ng chocolate.
Oh, pastel.
Okay lang ba, ma?
Alin, anak?
Na, nadumihan yun, ano ko eh, yung damit ko na.
Tanggal.
At kasi nasukulakan eh.
Ulit naman, oh. Isuot mo yung pants.
Okay. Hindi pa.
Saan na yung pants mo na?
Wala.
Anong dating uniform niya nga?
Parang sa imo.
Green.
Matik. Ay, green.
Ito, ito, awit,
Na stripe.
Hmm.
pito, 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 aawit
Palda nila. Tapos white.
Ito yung sa bayan.
sa itong isang linggo. Di ano ya sa ano?
Kasi malapit kami sa bayan.
Sa
Ate,
Green na ano.
siyempre.
Sakit, madam?
Ha, honeybee, honeybee.
Hindi.
Ah, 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 it's a honeybee.
Ano, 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 hindi pa muna ata niya kailangan ibigay.
Pero ramdam ko pa na naandyan pa siya.
May something nga eh. Kaya hindi ko maano eh.
Oo, yan.
Honeybee.
I-relax mo lang, ma'am. Na, lumal, umaano kasi siya.
Sabi mo, sabi mo kay mama mo.
Ano?
Ito?
Honeybee, baby, baby.
Pero naandyan pa siya, ramdam kong sakit sa loob eh.
Dalawa.
Oo.
Ano ba ka
Ano,
Pero yung pag ano mo, hindi.
Di ba yan?
ano, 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 ano,
Makapal yan na.
Hindi.
Ba, tama lang ni
ano,
Andyan pa siya.
Itoy, oh, walang allowance.
ano, ano.
Ma.
Hmm. Oh, maganda naman palang ano eh.
Buti na lang anak, maputi ka. Hindi ka gaya ni mama, maitim.
Mama, hindi mo ako ginagalingan mag, mag, mag-guhit-guhit, maglego.
Nako, ito naman yung isa. Magaling! Very good pa nga eh.
Mama, ano ka ng kapatid mo?
Ako mag-ayos na.
Hmm.
Marunong. Hindi mo rin ginagalingan yung honey ko nilagyan sa flower.
Bakit di na? Oh, may, may tubigan pa.
Jump pa, hindi pa natatanggal.
Dati di ba ganyan yung
Ito, ito,
Oo, ganyan gyapon.
ingay
ito, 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 where we I can
Hindi na ino. Extra na
Ayan, pag hinahawi mo masakit. Kasi na, nasa ilalim talaga siya.
see,
Oh, ma'am.
Hmm.
Ako naman kasi, hindi ko talaga siya
see,
Ayan o.
agad-agad sinusundot.
Yan.
I will
Kasi,
Yan. Yan ang ano ko na makuha mo yan.
ah, okay.
Maxi,
Yan.
Late lang to.
Yan ang
Ngayon eh, angat ko na.
Yan nga, eh, gagamitin na lang gawin.
Hmm.
see.
Huwebes ba ang ano niya?
Ginagamit gamitin ko.
Huwebes.
Ito,
Ang P N niya.
Wala, yun yung ano, wala
ito, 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 araw sa isang
Magtatanong lang ako mamaya.
Ay, alam mo kung bakit? Ay, kasi, pa,
Tidak. Hindi kaya.
papa, ay kasi, magluto tayo.
Patayin mo nga. Sige, patayin mo. Hindi yan ang pinapatay. Pinapatay yan. Hindi. Pinapatay ko. Yan dyan sa Patayin mo.
Anong kanta ko? Sabihin nyo, alam daw yun, ito.
Hindi ko pinapatay. Pinapatay.
Patay yan.
Ano?
I give it to you,
Ano? Di mo alam.
Oo, ang battery.
Lord.
Yan.
Ano?
I give it to you, Lord.
On. Ay, wait lang.
Are you giving me?
Huwag kang bukas yung ilaw mo.
Yan, oh, masakit siya oh.
Are you giving me?
Mamatay naman yan mag-isa.
May, may iwan talaga eh.
I give it to you, Lord.
Mamatay naman yan mag-isa, te. Hindi ka namamatay mag-isa. Eh, ganyan yung calculator nila Tita Lori.
Are you giving me? I just me. No.
Mm, mm, mm. Mas maubos ang battery.
Ay, pa-calculator pa si John John.
Hindi. Tagal-tagal na ng kanila.
I give it to you, Lord.
Five years na.
I give it to you, Lord.
Tapos hindi na nila pinapatay.
Are you giving me?
Papabayaan lang nila mamatay mag-isa.
Automatic yun.
Are you giving me?
Ganyan din yun.
I keep, I have to
Oo, kanila din.
Kaya naman nagkakaganyan yan.
I give it to you, Lord.
Sa kakapamanicure ko rin, pa-, patanggal ng ingrown hanggang sa lumalim na ng lumalim, lumalim.
I give it to you, Lord. Are you giving me? Are you giving me?
Material.
Everything I am, everything I am, I do little beauty, I see, I just I see, every specialty, and anything
Opo. Ayun. Baka, alam bang niya makain hanggang sa squat pa rin yun. Kasi order na ako yung
Wala man singson na tinitinda eh.
I do, I give to you,
Yung Friday lang.
Large to.
Wala akong allergy. Di ba, ma?
Sabi ko large. Sabi mo allergic.
Mama, di ba wala kang allergy?
Wala pa ulit. Pag nasobra mong kumain na naman ng ano, magkakaroon ka na naman.
Energy. Pwede ba may curriculum ako? Pwede ako sa ano? Sa crabs?
Hindi.
Hindi.
Dry skin na to eh.
Um,
Yun. Hmm.
pwede ako sa alagang itlog. Di ba?
Kompleto na sa school yun.
Nagtahimik ako sa school.
Meron pa?
Nakikinig talaga ako kay teacher.
Talaga ba?
Opo.
Susunod, mamasid na naman yan.
Hmm. Hmm.
Yun.
Kabilaan kami.
Si ate hindi marunong mag-alaga ng bata. Gusto ng bagong bata.
Meron pa?
Ko na nga ating miss. Layasin na natin siya. Si mama na nga ang miss ko. Si papa, tsaka si lola, tsaka si brother. Tsaka, tsaka si tito, tsaka si tito Dudu. Tsaka si... Ako.
Ay, saktan ka mo?
Love up. Love ko ako.
Pwede pa po ba yung na
Akala ko yung sakayan nyo dito, diretso na mula doon sa...
Brother, sino love mo?
Labasan? Pwede naman.
Oo, dalawang be dalawang beses ka palang sasakay.
Arkila.
Ito, ito, ito,
ninety. Mas mga papamahal ka kasi mag-isa ka lang.
ito is gray, white,
Papel.
Hmm.
violet.
Meron pang binigay si Mayor.
You know. Ito na Darken.
Hmm.
Ito. Wala akong gulay. Wala, wala akong gulay. Ito white.
Meron tayong mga gunting.
Wala akong gulay. Wala.
Hmm.
Natahi na talaga yan?
Binigay ko to.
Natahi na?
Mas maganda pa yung maliit.
Okay na walang patahi na.
May ibang-ibang color.
Di ba yung puminita nga ganyan?
May nararamdaman ka pa ba?
Opo.
Apa.
Hmm.
Kaya may pressure man.
Ano po to? Ito yung nauna. Yung binigay namin.
Ito, ito.
Pinakauna.
May nararamdaman ka pa ba?
Sabi ni Athena, wala. <laughs> Te?
Yan na si Mochi.
Eh, eh. Ito, ito, ito. Ito, ito. Galing ko magawa.
Natutuwa nga kapag ka nagbablog ka na.
Pito, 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 pito.
Yung nakukuha mo ng buo
Ah,
Mm-mm.
mula doon sa pinaka umpisa hanggang doon sa kahit masakit tinitiis mo.
ito ang pito, pito. Yan, yan.
Pakiramdaman ko ulit kasi may nailabas ako.
Ano pa?
Mm.
May ilabas na ako eh. Tignan mo ulit.
Talaga?
Tignan mo ulit. Pakiramdaman mo lang.
Talaga?
Ha? Oh.
Oh, sige.
Ayun, nandun pa.
Okay.
Ito pa.
Mm.
Yan.
Ah, okay.
Ayan, ramdam ko na. <laughs> Ayan siya.
Mm.
Oh, medyo masakit siya pero okay lang.
Mama, may lang.
Manageable pa.
Ganun po talaga pag maliit na lang kukunin eh. Siya yung mas masakit.
Mas siyang humila.
Sasakit lang to. Yan.
Yan. Yan. Wow, nakuha mo rin. Tagal na yan. Ang galing mo naman.
Di po ako tinutubuan ng... Manipis lang po yung kuko ko, ma'am.
Oo nga eh, kasi kita ko naman dito sa ano mo.
Mm. Konting tapyas-tapyas lang po sa kuko ko. Hindi rin, hindi rin po over siguro.
Galing naman. Ingatan mo ang likod mo kasi ka-hospital ka, opera ko lang sa likod ko, gawa ng, yun nga, so sobrang yuko.
Nakikilos na ako.
Mm-mm.
Lalo na pag sarili mo ang nilinisan mo, masakit sa likod yan.
Baluktot talaga.
Kasi sobrang baluktot eh. Eh matagal ka magkalikot ng kuko mo. Yan ang ingatan mo, yung likod mo. Lalo, lalo pat, halos hindi ko na ito maigalaw.
Sina!
Pa!
Umakyat ka na naman.